Hello everyone. Hello everyone, welcome back into my channel, MERZ TV Vlog. Ayan guys. <clears throat> So ayun. Maulan. Maulan ano. Happy Sunday, happy happy blessed Sunday sa ating lahat, mga ko-OFW, no? Hello dyan sa Pilipinas. Hello sa ating mga OFW sa man sulok ng mundo, no? Mabuhay tayong lahat. Ayan guys, dahil rest day natin, hindi pa ako nakapagligpit ng aking higaan dahil kagigising ko lang. Time check is 10:45 na. Ayan, so eto, dito ko mag-iinom ng kape. <laughs> Nagtimpla ako ng kape. So, hindi ako sakit yun. Dito ako nagtimpla ako ng kape. Ayan. <clears throat> And then, may tinapay din ako. So, kakain ako ng konti kasi mamaya magla-lunch din ako, no? So, ayun. Doon lang muna sa mall. Manonood. And bahala na kung anong mangyayari, no? <laughs> So, ayun. Kape muna tayo, guys. Ayan. Ingat-ingat kayo dyan, guys, dahil may parating na naman na bagyo sa Pilipinas. So, mag-ingat tayo dyan, guys. So, yung family ko naghahanda na rin, no? <clears throat> Namili na, nag-grocery na kasi bukas, suspended na naman suspended yung klase. Ewan ko lang yung sa work kung suspended pa rin, no? Pero yun yung sinasabi nila ngayon sa balita. And ayun. Magkape muna tayo. Actually, guys, yung kape ko, mainit, sobrang init niyan. And then kalahati, sobrang init. Tas inano ko muna yung kape. Tinimpla ko muna bago ko dinagdagan <laughs> ng konting medyo warm water kasi hindi ko kayang inumin ng sobrang init. Sarap pa rin. Kahit na nahaluan ko siya ng konting ano siya. So, ano, no? Nakabili pala ako ng ano, ng tinapay kahapon. So, ayun, kakainin ko. Wala naman din ibang mga ano, kundi wala naman ako mai-share masyado. So, kakain muna tayo. Ayun nga pala, no, nagpagpadala na rin ako kahapon just in case, no, na ano, mangailangan sila. At least kahit papaano, no, na ano ko na, nakapagpadala na ako, and thanks sa aking kaibigan. Medyo matigas to kasi nga putok siya kung tawagin. <laughs> Nakapagpadala na ako kahapon. Kasi nga dahil pinasend ko dun sa friend ko, si Chunsili. Ayan. Thank you, Chunsili, sa pag-send sa akin, no, sa Pilipinas, sa ano ko, sinend niya sa Metrobank ko actually.
Kailangan talaga isawsaw sa kape. Kaya ko isawsaw sa kape. Pero kailangan pirasuhin ko muna kasi nga medyo ano siya. Ito yung gusto ko rito, parang pandesal. Ayoko na siyang initin. Ayoko na siya initin. <laughs> Pero may tinapay ko, putok talaga siya guys. Putok. Yan siya. Putok kung tawagin natin, di ba? Matigas-tigas siya. Kaya kailangan isawsaw sa kape. So, better. Yan, ganyan, no? Sawsaw natin sa kape. Favorite ko tong ano, itong mug na to. Kasi thermos siya eh, thermos. Kaya pag hindi mo dinagdagan ng malamig na tubig yan, don't mind my background. <laughs> Hindi pa natuyo yan. Ito, maghapon yan guys, na hindi siya lumalamig. Basta nakatakip lang siya, nakasilid lang siya, nakatakip na ganyan. Hindi siya lumalamig. Ito yung kagandahan dito. Medyo, nakita niyo naman, oh, <laughs> di ba? May pagkamahal-mahal niyan. Ano ko na yan, kapihan ko na yan. Kahit pupunta ako sa, ano, magre-rest day yan, dala-dala ko yan. Pero ngayon, hindi ko na siya dadalhin. Magbaon na lang ako ng tubig ko. Kasi magkape na ako dito. Harap. Wala siyang halos lasa. Sakto lang, parang pandesal lang talaga. Hindi na ako magpapalaman dito kasi nga, hindi ko kaya, ano, kagatin. Kahit na may palaman siya, no. Basta isawsaw sa kape. Mas masarap. Ayan. Mainit pa rin siya kahit nalagyan ko na siya ng tubig na ano, warm. Hindi mo siya talaga guys na makakain ng ano, yung walang, hindi mo siya, ano, ha? Ayan. And then, kahit sa pagnguya, medyo mahirap siya. Kaya kailangan isawsaw sa kape. Ang tawag dito is putok daw, putok. Sa Pilipinas, ewan ko lang dito. Basta type ko to. Kasi, ano siya, hindi siya sweet. Madali mo siya makagat pag sinawsaw sa kape. Pero pag hindi mo sinawsaw yan, mahirap kagatin kahit na maliit na siya. <clears throat> Mahirap pa rin siyang, ano, parang makunat siya. Oh. Akala mo ano, parang bubble gum siya, no?
Parang bubble gum siya na pag kinagat, talagang ano, two hands dapat talaga to. Pag kukuha ka, mahirap. Ayan. Hindi mo siya, hindi talaga, mahirap talaga siya guys. Kaya kailangan sawsaw sa kape. Madali siyang kagatin pag nakasawsaw. Magpipilas ako kasi hindi ko kaya ano. Tignan nyo siya guys, oh. Malaki siyang ano, siguro mga, parang ano, mga 8 pieces na pandesal kung tutuusin ito, na pinagsama-sama. Pero grabe, sobrang tigas niya. Ano siya eh, tignan mo. O, diba? Yung tunog pa lang niya, mukhang, oh. Kaya kailangan pipilasin. Or dapat kutsilyo, no? Para ano siya. Mahirap talaga siya. Akala nyo nagbibiro ako. Diba pag yung putok nga natin, diba sa Pilipinas, hindi naman ganito, nakakagat mo pa rin siya. Napipilas mo pa rin siya ng ano. Pero ito hindi eh. Kailangan mong pilasin talaga. Kailangan mo itong maubos. Kasi hindi pwedeng magtagal. Baka lalong tumigas. No? Kaya kailangan pilasin. Kasi hindi talaga kakayanin ng isang kamay lang. Pagpipilas. Hindi ako nagbibiro guys. Ayan. Napira-piraso ko na siya. So, madali ko na siyang kainin. Grabe, no? Ba't kaya, no? Kakainin mo na lang, pinahirapan ka pa. Pero okay lang yun. At least, diba? Yun. Dahil tayo mga OFW, marunong tayo magtiyaga, no? So, kain tayo ulit. Ayan, no? Hmm? Ah. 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 Oh. Hindi talaga kaya. Eh, pag unti-unting nababasa, lumalambot siya. Pero, hindi mo siya kayang lunukin ng ganito lang. Grabe. Di ba yung pandesal natin, hindi naman siya ganito. Madali siyang ano, madali siyang makagat pag nababasa. Mabilis siyang matunaw din. No? Grabe.
Pasensya na guys, matigas yung aking tinapay. Ha? <laughs> Hindi talaga kaya. Gusto ko man siyang kagatin. Pero mahirap kasi yung panga ko. <laughs> Mahina yung panga ko. Ayan. Ubusin natin to. Pero marami pa rin bumibili sa kanila ng ganito. Mas masarap to pag mainit na mainit, yung malutong na malutong siya. Pero, ganun pa rin, matigas pa rin siya kahit na bagong luto siya guys. Kasi natikman ko na to eh, nung last na bumili ulit ako. Bagong luto siya. And then, crunchy siya, crunchy, pero mahirap pa rin siyang hilain, mahirap pa rin kagatin, kaya kailangan ng sawsaw. May part na hindi nabasa, mahirap talaga siya. Matunog-tunog pa. Naloko ko sa tinapay na to. First time lang ako mag-vlog ng ganitong tinapay na sobrang tigas. Tigas pa sa ulo ko. Alam nyo guys, oh, ganyan. Kala nyo malambot yan. Hindi. Oh, hindi yan malambot. Sumasakit na yung panga ko eh. Naghihila. Pero pag sinawsaw, malambot. Mabilis lang mapunit.
Diba? Salamat sa mga nanood, no? <laughs> Nanood ng mga kalokohan ko. Kasi ang hirap naman talaga eh. <laughs> Kakainin na nga lang, no? Nahirapan pa. Bye-bye na. Bye-bye na sa masarap na tinapay. Salamat sa pakikisama sa akin, no? Panonood. Bye-bye.